So ganun ulit ang gagawin natin, long press lang para mapunta sa kanyang Bluetooth. Ayan. So may mga amplifier tayo mga idol na walang built-in Bluetooth, ano? So dun sa mga viewers natin na nagtatanong, halimbawa mayroon silang sound sa tricycle pero walang built-in Bluetooth yung kanilang amplifier. So itong hawak ko mga idol, uh, ito ang aking wireless receiver dito na ginagamit. So kahit anong Bluetooth wireless audio receiver mga idol ay pwede natin magamit yan sa mga amplifier na walang built-in Bluetooth. So katulad lang nito mga idol, ito lang mga kailangan natin. Katulad nito, so ito itong ating adapter ng ating uh, cellphone. Ito naman yung isang power bank natin, ano. So ito makikita natin ito mamaya kung paano natin magamit itong uh, power bank dito sa ating uh, wireless receiver. So ito lang gagamitin natin mga idol, itong connector na to na three point five to dual R C A. Uh, basta gumamit tayo ng wireless audio receiver na to na yung ating mga amplifier ay ang available input mga R C A jack. So ito lang ang gagamitin natin. So katulad nito mga idol, itong ating amplifier ay wala itong built-in Bluetooth. So tanging nakalagay lang dito ay pang U S B. So itong pinaka-preview niya, ito naman yung pinaka-next niya. So itong U S B idol, pwede natin ito magamit sa ating uh, wireless audio receiver or Bluetooth receiver. Dahil yung itong ating Bluetooth receiver mga idol, kailangan ito ng power supply na five volts. So ito, pag nilagay natin dito, magkakaroon ito ng power supply basta yung ating amplifier ay naka-power on na. Kung sakali na ang inyong amplifier mga idol na ginagamit ay mayroong ganitong uh, pang U S B. So ilalagay lang natin ito. Ayan. So kung nakikita nyo yan mga idol, mayroon ng power supply itong ating Bluetooth receiver, ano. So ito, mayroon siyang switch dito sa gilid. So ililong press lang natin. So nagpalit ng kulay green yung ilaw niya. So ibig sabihin nagbi-blink siya, wala pa tayong nakakonect dyan na Bluetooth. Ito pwede na tayo mag-connect dito dahil itong kulay green, uh, Bluetooth receiver na po yan. Ang aking wireless receiver dito mga idol ay B sixteen. So kahit ano man mabili nyo mga idol na wireless receiver, pwedeng pwede naman yan kahit hindi B sixteen, ano, basta two in one. Uh, katulad lang din ito ng ating uh, wireless receiver. So ito, ayan, connected na yung ating uh, B sixteen. So dito naman mga idol, malalaman naman natin yan pag naka-connect na yung ating Bluetooth uh, sa ating cellphone, uh, steady na po yung kanyang kulay green. So pag nagbi-blink pa yan, ibig sabihin hindi pa connected sa ating uh, cellphone. So dito ngayon mga idol, dito na tayo gagamit ng three point five to dual R C A. Dahil itong ating B sixteen, meron pong output po yan na three point five. So ito, i-output natin ito sa uh, three point five. So, tapos itong ating dual R C A na to, i-input natin dito sa likod ng selector ng ating amplifier. So katulad nito. So ito mga idol, input natin sa selector ng ating amplifier. So B C D ang ginamit natin dito. Ayan.
So magkakaroon na po ng connection yung ating amplifier na to. Dito sa ating wireless receiver mga idol, gumamit tayo dito ng cord na three point five to dual R C A papunta sa likod nitong amplifier na ginamit din natin, ano. So itong ating selector, uh, ng ating amplifier na kung saan yung, uh, input doon. So naka B C D. So itata-, itapat lang natin tong selector sa B C D. Ayan. So magiging wireless dito mga idol, itong ating Bluetooth receiver at saka itong, uh, cellphone. So katulad nito mga idol, magpi-play tayo. Halimbawa, kung mayroon kayong sound sa inyong tricycle at walang Bluetooth din yung inyong amplifier na nakalagay dyan, so ito idol, pwede naman natin ito magamit itong ating, uh, wireless receiver na to. So kung halimbawa mga idol, kailangan lang natin ng five volts ano, na power supply. So ito idol, uh, sa connector natin dito, uh, wala tayong babaguhin dito. So kung gagawin lang natin dito, maglagay lang tayo ng power supply. Halimbawa mga idol, wala kayong mahanap na five volts para dito sa power supply ng ating wireless, uh, Bluetooth receiver dahil nasa tricycle natin nakalagay, ano. So kung mayroon kayong power bank mga idol, pwede natin magamit ito pang power supply ng ating, uh, wireless receiver. So halimbawa niyan mga idol, ano, ayan. So pag nakalagay na po siya, magkakaroon na siya ng power supply. So ganun lang din ang gagawin natin, long press lang natin dito sa gilid para mapunta sa kulay green. Ayan. So um, magko-connect na ulit yung ating Bluetooth dyan. Ayan. So naka-steady na ulit yung kulay green natin. Ating connection dito ulit sa ating cellphone, wireless ulit, ano. Ayan. So wala na tayong gagamitin dito na connector o wala na tayong gagamitin dito na cord, kundi dito lang sa ating, uh, wireless receiver papunta sa ating amplifier. So pwede na tayo magpa-sound dyan mga idol. Kapag ang inyong amplifier naman mga idol ay walang ganito na pang U S B, pero mayroon siyang pang outlet, ano, uh, sa power supply niya, ito ay two twenty. So dito na tayo gagamit mga idol ng ating, uh, adapter ng cellphone na to. So pwede natin magagamit ito para sa ating wireless audio receiver ulit para sa kanyang power supply. So ito two twenty, itong ating pang cellphone ay five volts lang din to. So ayan na siya idol, ano, may power supply na siya. So ganun ulit ang gagawin natin, long press lang para mapunta sa kanyang Bluetooth. Ayan. Pwede na tayo ulit magpa-sound gamit itong ating wireless Bluetooth receiver na to.